Yon. Luto muna tayo ng ating baon sa trabaho. Naubos yung paksiw kong isda, mga kainags, ano? Ang sarap kasi. Naubos, ang dami ko nakain, no? Inabot lang ng 2 araw. Meron pa naman natira dalawa, pero babaunin natin mamaya sa trabaho. Tapos magbabaon na rin tayo ng laing, yung niluluto natin. Tsaka kakain tayo ngayon. Matagal. Ha? O, ingat, ingat. Sige. Bye-bye. Ano, magpapalaba ka na naman? Bihira naman tong anak ko, papalaba na naman, no? Kakalaba ko lang naman. Sa isang linggo na. Isang beses lang tayo maglalaba. Anyway, mga kainags, ano? Siguro pag kumakain lang ako ng mga delata na pagkain, mga kainags, so iniiwasan ko rin kumain ng mga delata eh, kasi hindi maganda sa katawan natin yung mga delatang pagkain, no? Mga processed food, mga kainags, ano? Yung pagkain ng mga delata, mga kainags, ay ano lang yan, emergency. Pag talagang walang makain, ano, katulad ngayon, <laughs> wala na akong time magluto, ano? Tinamad na akong magluto kasi mamaya-mayang alas 3, papasok na tayo sa trabaho, mga kainags. Kaya, dali lang, mga kainags, ha. Anuhin ko lang to, baka masunog eh. Baka mawili ako sa kabunganga ng kakabunganga ko na naman, oh. <laughs> Masunog, makalimutan ko, masunog. Yon, saktong-sakto lang. Ayos. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang pasyal sa Canada. Magandang araw, magandang gabi, mga kainags, kung saan man kayo ngayon naroon. At kung ako tatanungin nyo kung nasaan ako naroon ngayon, mga kainags, ay nandito ako syempre. Nasa labas ako, mga kainags, at gusto kayong ipasyal. Yan. At mga kainags, ayoko nang patagalin pa, no? Gusto ko nang sabihin sa inyo kung anong ibig sabihin ng inags. Yan, ang inags, mga kainags, ay kinuha ko sa tunay kong pangalan, ano? Isagani. Yan. Kasi nung araw, mga kainags, nung kabataan natin, malikot ako eh. Laging nakukulitan sa akin yung nanay ko, no? Siyempre, porke bata, kung ano-ano mga naiisip at kung ano-ano mga ginagawa natin. At nasasabi lagi sa akin ng nanay ko na, "Naku, Isagani, talagang baligtad ang ulo mo, no?" <laughs> Pag pinapagalitan ako ng nanay ko, mga kainags, ano? "Ay, Isagani, nasaan ba yung utak mo? Nakabaligtad ba?" <laughs> Kaya mga kainags, naisip ko nung bata ako, total, lagi naman sinasabi ng nanay ko na baligtad ang ulo ko, eh, babaligtarin ko na rin yung pangalan ko, mga kainags, ano? Ang pangalan ko ay Isagani, so ginawa kong Inags. So, Gani, Inags. Yung may S, mga kainags. So, yan yung dahilan, mga kainags, no? Kaya syempre, nung bata tayo, eh, mahilig tayong mag-imbento ng mga pangalan natin, ano? Wala pa tayong masyadong mga ginagawa, mga makukulit na bata. Kaya naisip ko na baligtarin ko yung pangalan ko. Kaya hanggang sa lumaki na ako, nakasanayan ko nang tinatawag ako ng Inags ng mga kakilala natin, no? Tsaka mga kaibigan natin.
Kaya nung gumawa ako ng YouTube channel, Inags ang nilagay ko. <laughs> Shoutout nga pala sa'yo, nanay, ha. Meron nga pala mga subscribers na nagsabi na kamukha ko raw si Sam Milby. Wow! Isang napakalaking karangalan yan mga kainags, ano? At hindi lang yun, ano? Talaga namang napakaswerte rin ni Sam Milby. Alam niyo kung bakit? Eh, syempre naman, kamukha niya si Inags, ano? <laughs> Uy, parang ano ah, parang kumulog ah, kumidlat pa yata ah. Parang lumakas yung hangin mga kainags, ano? <laughs> Tara, makapasok na nga, baka hangin lang to. Lakas lang yung hangin mga kainags, ano? Pambihira naman talaga, oh. <laughs> Importante, masaya tayo mga kainags, ano? Kaya time check tayo mga kainags, ano? Kung napapansin nyo mga kainags, maganda yung araw. Wow. Natutunaw yung mga yelo, no? Ang temperature mga ngayon mga kainags ay 0. Tsaka 1:52 ng hapon ngayon. Yan. Ngayong araw mga kainags, no, pagka ganitong kagandang panahon, sikat na sikat si Haring Araw at natutunaw ang mga yelo at hindi ganun kalamig. Maraming mga taong lumalabas ngayon sa kanilang bahay mga kainags para i-enjoy ang napakagandang araw. Yan. Pero pag malamig dito sa Canada mga kainags, ano nako, pag malamig ang labas, halos lahat ng tao ay nasa loob ng bahay, nasa trabaho, at walang lumalabas. Meron din naman lumalabas, no, pero bihirang bihira. Siguro isa na tayo dun sa mga lumalabas kahit na gaano kalamig, ano? <laughs> Yan, sigurado yan mga kainags, ano? I-enjoy ng mga tao dito sa Canada yung weather ngayon. Wow, kita nyo naman mga kainags, ano? Talaga naman, no? Lalo akong gumagwapo, eh, no? Pagka nakatapat sa akin si Haring Araw, ano? <laughs> Mukhang kumulog na naman, ah. Narinig niyo ba kumulog? <laughs> Parang lumakas pa yung hangin uli, ah. <laughs> Ay, nako po. So mga kainags, ano, dito tayo sa ating sasakyan. Ito na yung ating sasakyan at papasok na tayo sa loob ng bahay, ay ng bahay, ng trabaho natin mga kainags, ano? So yung vlog ko mga kainags ay hanggang dito na lang sa labas kasi bawal yung camera, bawal mag-vlog sa loob ng sasakyan natin. Ay, sasakyan, sa loob ng ating trabaho pala, no? Kasi nahanginan yung ano eh, yung anit ng ulo ko mga kainags, no? Kaya nagkaka-error-error ako sa pagsasalita, eh. Tsaka, anyway, tara, aray ko! Mga kainags, na-static ako ah. Alam niyo yung static, yung parang kuryente yun mga kainags, ano? Pagka ganitong winter, usually na-experience ko yun pagka ganitong winter mga kainags, ano? Yung bang bigla kang napapahawak sa mga bakal, sa mga steel, o kaya madalas kong ma-experience yan yung static mga kainags, yung pag naghuhubad ako ng mga damit ko, ng mga polyester, parang mga nagkikislapang, parang mga kuryente, gano'n. Tapos makukuryente ka mga kainags. Parang ito kanina paghawak natin, nakukuryente ako mga kainags, oh. Kaya minsan pag nakukuryente ako, minsan, napapaganon ako. Ginagawa pag nakukuryente ako, gumaganon-ganon lang ako mga kainags, oh. Gumaganon-ganon ako, parang <laughs> <laughs> Para hindi mahalata ng mga makakita sa akin na nakuryente ako. Gumaganon lang ako, gumaganon ako para <laughs> kaysa magmura ako. Kasi minsan mapapamura ka talaga mga kainags, ano, sa galit, sa inis. O kaya yung bigla kang magugulat kasi tataas bigla yung ano ng puso mo, no? Mambira naman, no? Kaya ako ginaganyan-ganyan ko muna mga kainags, no? Kasi kung sakali may kuryente, alam ko. Yan, wala na. Grabe yung anti-static niya, kinakatakutan ko talaga yung pagka-winter. Winter ko madalas ma-experience mga kainags. Yung static pala, static. Yun, ayos. Whew. So yun mga kainags, papasok na ako ha. Mamaya na tayo magkita pag uwi ko. Mamayang gabi na. Hay, salamat Lord. Natapos na naman ang 8 oras na trabaho natin mga kainags, ano. Ha, sobrang saya ko ngayon kasi bukas day off na naman tayo mga kainags. Woo, salamat po Lord. Thank you Lord. Ah. <laughs> Yan mga kainags, ano, naalala ko na naman yung sinabi sa akin ng nanay ko eh, no. Sabi sa akin ng nanay ko dati, oh. Oy, Isagani, asan mo na naman nilagay yung utak mo ha? Bakit ganyan na naman ang ginawa mo? Sabi sa akin nun, oh. Eh syempre, palibasa bata, akala laro-laro lang habang pinapagalitan. Nasabi ko sa nanay ko nung tinatanong niya sa akin kung nasaan daw yung utak ko. Ang sabi ko, eh, nanay, nasa bulsa ko po, nilagay ko po. <laughs> Pambihira. Natawa kasi ako mga kainags kasi nung sinabi ko sa nanay ko yon, ang sabi ng nanay ko, sabi ng mukha niyo, nang ganun talaga lalo. Tapos biglang nagpamewang na ganun mga kainags, parang sabi niya, pa talaga tong batang to ah, talagang pilosopo ah. <laughs> Pag naalala ko talaga yun mga kainags, ano, talaga natatawa ako. Kaya minsan pag nag-uusap kami ng nanay ko sa Skype, sa Messenger mga kainags, nagtatawanan kami mga kainags, no, kasi pag naalala namin yung mga kakulitan ko nung kabataan ko, no, talaga naman. Wow, nanay ha, shoutout sa'yo nanay ha. Sana mapatawa kita pag napanood mo tong vlog natin na to. Sana maalala mo yung kakulitan ko dati, ha, yung pinagsasabihan mo ako dati. Talaga. <laughs> Talaga. <laughs> Ay, nako naman talaga mga kainags, no? Uwi na lang ako mga kainags, no? Nagpapatawa pa ako. Anyway mga kainags, no? Tara na. Uwi na tayo sa bahay mga kainags kasi pagod na rin ako eh. Pero sandali lang muna mga kainags, ano? May ikikwento pa ako isang beses, ano? Sa nanay ko kasi pag pinapagalitan ako noon, parang hindi ako natatakot eh. Parang natutuwa pa ako lalo pag <laughs> pinapagalitan ako noon, no? Pero pag pinagalitan ako ng nanay ko mga kainags, yung galit niya sa akin parang yung galit na merong pagmamahal. Alam niyo yun, yung galit na mafe-feel ko talaga na gusto niya talaga ako matuto, gusto niyang malaman ko kung ano yung tama at kung ano yung mali, at gusto niya ring malaman kung ano yung maling nagawa ko, kaya niya ako pinapagalitan mga kainags, ano. Pero mga kainags, kapag sinumbong niya na ako sa tatay ko, hindi na kaya ng nanay ko yung kakulitan ko, no? Pag sinumbong ako ng tatay ko, naku po, Diyos ko po, Panginoon talaga, lahat ng butas ng pwede kong pasukan mga kainags, no? Papasukan ko kahit hindi ako kasya mga kainags, talagang papasukan ko dahil sobrang takot talaga ako sa tatay ko, no? <laughs> <laughs> Talaga naman, ako talaga, bukol-bukol talaga siguro yung katawan ko pagka <laughs> nagalit yung tatay ko sa akin, no? So sobrang kulit ko talaga. <laughs> <laughs> Pero, yan na, sumalangit na ang kaluluwa ng tatay ko. Siyempre, sobrang kulit. Siguro talagang nakukulit na nakulit. Sobrang kulit talaga, no? Talagang nabubuisit na talaga sa akin. <laughs> Eh, minsan, siyempre, pagod din sa trabaho, eh, hindi maiwasan sa sobrang kakulitan ni Inags. <laughs> Palo sa puwet ang inaabot mga kainags, ano? <laughs> Pero sa nanay ko, hindi ako takot mga kainags eh. Kasi alam niyo naman yung lambing ng nanay, ano? <laughs> Yung nanay ko, hindi naman namamalo yun. Puro pagalit lang, galit lang, sermon lang eh. Tapos, pag gusto kong kunwari, papaluin ako no? Tatakbo ko, eh, hindi naman ako kayang habulin ng nanay ko, no? <laughs> Teka muna, tumitingin ako mga kainags sa paligid ko. Baka mamaya may mga ano eh, no? May mga nanonood sa akin dito eh. Baka mamaya. <laughs> Hindi. Anyway mga kainags, so tara, tara, uwi na talaga tayo, tara mga kainags. Ay, salamat po Lord. So yan mga kainags, ano, pagka nandito na tayo sa ano, sa garahe natin, nag-aano ako dito mga kainags, katulad nun, no? Kung napapansin niyo mga kainags, ano, merong naglalakad na tao sa gabi, ano. Hindi ko alam kung nagmamasid to o nagtumitingin o ano. Hindi ko alam mga kainags eh. <clears throat> Ayan o. Kasi nag-aano ako dito dahil tumitingin, ano. Yan, tinitingnan ko kasi baka mamaya nagmamasid-masid yun dito mga kainags, no? Kasi, teka lang. Tumitingin ako dyan mga kainags, no? Kasi baka mamaya may mga nakaabang. Kaya bago ko i-park yung sasakyan mga kainags, talagang dino-double check ko yung mga paligid ko. Hindi muna ako nagpa-park, talagang sinisilip ko muna yung mga nasa unahan, nasa likuran, yung mga nasa gilid. Baka mamaya may mga nakatago, nag-aabang ng mga tao, no? Na wala tayong kamalay-malay, pagbaba natin, bigla na lang tayong ho-hold upin, o tapos kukunin yung sasakyan. Wala tayong kalaban-laban, kaya bago ko i-park yung sasakyan ko mga kainags, talagang dino-double check ko talaga yan. I make sure na walang ibang tao. Yan, katulad dyan, mayroong dumaan tao, di ba? Alas 11:30 na ng gabi. Kaya para nakakapaghinala. So yan mga kainags, ano, bago ako mag-park dito, sinisilip ko muna yung mga kanto, no? Kasi baka mamaya merong mga nakaabang doon. Tapos sa pagbaba natin, wala tayong kamalay-malay, kakarnapin na pala nila yung sasakyan or hold upin tayo. Kaya bago ako mag-park dito mga kainags, talagang sinisilip ko yung bawat sulok. Yan, sinisilip ko dyan, baka mamaya merong nakatago dyan. O kaya dito sa sasakyan na yan, yung truck na yan mga kainags, no? Baka mamaya meron sa likuran yan. Talagang sinisilip kong maigi yan mga kainags, ano? Sinisilip ko yan, pati yung mga doon.
Yan, bago ko i-park yung sasakyan dito. Kasi mahirap na mga kainags, no, pagka hindi tayo alert, pagka hindi natin tiningnan yan, baka mamaya akala natin safe tayo, hindi pala. Pero bago ako, nandun pa lang sa trabaho mga kainags, tinitingnan ko na yung mga camera, no. Inoobserbahan ko na yung backyard natin, yung garage natin, yung harapan natin. Tinitingnan ko muna bago nandun pala ako sa trabaho. Pagdating ko dito, double check ko. Katulad ng mga ganun mga kainags, ano, may nakita tayong tao kanina, di ba? Hindi naman natin siya pinaghihinalaan, ano, pero may posibilidad na rin na ganon kasi dumadaan siya lagi dito sa ano eh, sa iskinita, which is very rare, ano. Yan, oh, very rare kasi meron namang main road eh. 'Di ba? Bakit pa siya dadaan dito, 'di ba? Hindi ko naman sinasabing ano, hindi ko naman sinasabing meron siyang gagawing masama, pero pwede na tayong maghinala, 'di ba? Kasi ano to eh, alley to eh, alley. Pero pwede niya namang ipasyal yung aso niya doon sa main road, mga ganon. So yung mga na-chat, mga time, mga pagkakataon na minsan mapapaisip ka. Kaya dasal na lang tayo na wala sanang mangyari, wala sanang, alam na natin yun, no? Pagdasal lang natin maayos. So anyway mga kainags, no? Yan, lalagay ko lang to. Yan. Dito, kasi alley to eh, no? Maliit na daan lang to. Ayan oh. So ito yung kabila, yung likod. So yan, so nakakapag ano lang, syempre nakakapaghinala, no? Kahit na walang gagawing masama yung tao, nakakapaghinala lang na bakit sila dito dadaan sa alley, sa mga likuran ng mga bahay, no? Yan oh, mga bahay. Eh meron namang main road sa harapan. Kaya hindi mo rin maiwasan maghinala mga kainags eh. So nilabas ko lang yung basurahan mga kainags, no? Kasi kuhaan na naman ng basurahan mamaya eh. Martes, ano. So tara na mga kainags, pasok na tayo sa bahay kasi nilalamig na yung ulo ko eh. Minsan kasi mga kainags, ano, yung mga magnanakaw, props lang nila yung kunwari nag-aano sila ng aso, nagpapasyal sila ng aso, no? Papasyal sila ng aso, kunwari namamasyal lang sila para hindi sila paghinalaan. Pero tumitingin-tingin na yan ng mga gagawa nila ng masama, no? Nagpaplano na yan. Pinag-aaralan na nila yung mga likuran, pinag-aaralan na nila yung mga target nila. <sighs> Talaga, kaya maganda rin yung talagang meron kang camera sa ano eh, no? May mga camera ka sa bahay mo kasi namomonitor mo, nakikita mo, napapansin mo minsan pag may ano, may mga nangyayari.
Oh, anyway, pray na lang natin na wala mangyari, mga kainags.
Shoutout kay Benedict Alima at sa nanay niya na si Daisy. Shoutout din kay Mark Rafa at shoutout din kay Kailev Karsten Chico. Shoutout din kay Boggs Omania at happy birthday sa December 1. Shoutout din kay Mayan Ubando at kay Daniela, Darlene, Daniel at Matthew. Ang pa-shoutout ay mula sa inyong mahal na hari na si Dranrev. Shoutout din kay Rel Narciso ng Nova Scotia. Yan, maraming maraming salamat po ha. Sa mga nag-like, nag-subscribe at nanood ng videos, maraming maraming salamat po. Tsaka sa mga gusto mag-subscribe ha, pwedeng pwede po at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, mga kainags.